Hello, hello, hello mga kananay! Maulang Sunday po sa inyong lahat. So for today's video natin ay hindi tayo magluluto. Umorder lang kami ng tatlong order na menudo tapos may free pang spaghetti. Shoutout nga pala kay Donita Santos, sa kanya namin to in order. Lalagay ko sa comment section yung F B page niya mamaya. Bali one hundred thirty pesos nga pala per order nito per tab. O diba sulit na? Tapos nagbigay pa sila ng free spaghetti. Tapos bumili rin pala kami ng atsarang papaya from Nanay Nata. Eto naman, sixty pesos ang order niya. Masarap din nga palang partneran tong menudo lalo na pag may pritong itlog. Si Chengwa, ang pinartner niya ay patis na may sili. Sarap, naglalaway na ako habang binivideo siya. Shoutout din nga pala kay Empoy sa binigay niya sa aming mga kimchi. Saktong-sakto, bagay na bagay din tong pampartner sa menudo. Maikwento ko nga lang pala sa inyo ang lasa ng mga kimchi na yan. Bali yung kulay pula, yung mahahaba, ah, bali dried siya na radish. Ang tawag sa Korea nun ay momolengi. Tapos yung isa naman, fermented na bawang, na parang manamis-namis siya, na medyo maasim, na parang binuro naman siya sa suka. Tapos yung kulay green naman, tapos yung green naman is garlic scapes. Parang part siya ng bawang. Pero hindi ko sure kung alin doon. Basta ang alam ko lang malutong to. Tapos kahit three months na nakastock sa ref mo to, malutong pa rin. Masarap nga i-partner tong mga kimchi na to sa inihaw, sa pinirito, sa daing. Kahit napapakin mo o kaya kahit gawin mo pang pulutan ay the best talaga. Naalala ko nga nung nasa Korea kami. Ang madalas i-partner namin dito is yung kodo nga or yung parang mackerel sa kanila. Ang gagawin mo, piprituhin mo lang yung mackerel tapos iyan na yung side dishes mo. Ay nako, ang sarap kumain tsaka mainit na kanin lang. Sold! Tapos yung menudo tsaka yung atsara. Kung naaalala mo yung mga dating piyestahan, yung mga sinauna. Dito naman sa menudo tsaka sa atsara, naaalala ko yung pagkabata ko, yung pag-a-attend ka sa piyestahan, di ba ang usually ng mga nakahain, menudo, asado, relleno, tapos hindi nawawala yung atsarang papaya. Eka nga ipampatanggal ng suya o kaya ng ulaw. Tapos may dessert na minatamis na beans, leche flan, ube, halaya. Di ba minsan ang sarap balik-balikan yung mga nakaraan, nung bata ka pa, yung wala ka pang problema. At umi-emote pa nga ang kananay nyo. Tapos naaalala ko rin, madalas din kasing naimbita ang nanay ko magluto sa mga handaan sa amin. Nakikita ko kung paano niya timplahin yung mga ulam. Tapos sinasalang niya sa mga malalaking talya-talyasi. Tapos doon niya lulutuin sa kahoy. Siguro isa rin yun sa mga nakakadagdag aroma tsaka sarap ng mga pagkain dati, yung usok ng kahoy.
At siguro sa nanay ko rin na si Kanene ko nakuha yung hilig ko sa mga pagluluto. Wala lang, na-share ko lang naman. And then mga bandang alas onse naman, dumating na rin yung in-order kong macaroni salad. Ayan, post mo na lang, tapos search mo na lang yung pangalan niya sa F B, si Meme and Dan. Bali, second time ko nang umorder nga sa kanya. Tapos ngayon, dalawa na yung in-order ko. Bali, one hundred thirty pesos nga pala ang isa nito. Nung nakaraan kasi isa lang yung in-order ko, tapos ayun, naubos ko. Nahiya naman ako sa mga kasamahan ko dito sa bahay kasi hindi ako nakapag-share. Ayan, ganyan din ang style. Una, paunti-unti hanggang sa maubos ko na nga yung isa. Tapos nung hinanap ng asawa ko, sabi ko, ubos na, kaya dalawa nang in-order ko ngayon. Salamat din nga pala kay Pesoy sa pagbibigay niya sa amin ng rambutan. Maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!